Ah, ito na po ang paggawaan ng uh, rekapan po mga kabos ng uh, Valenzuela.
One. Thank you ha.
Magandang tanghali mga kabos. Ah, ngayon po ay Saturday, ah, October nineteen. Mga kabos, kami po ay papunta ng uh, Valenzuela. Mayroon kaming kukunin na apat na recap mga kabos. Ah, tayo medyo ay nagtitipid ngayon. Pero okay naman yung recap mga kabos. Basta okay lang yung uh, gulong ng ating uh, pinaparecap. Ang ating pinaparecap mga kabos ay uh, uh, M R F. Uh, yun ay magandang klaseng gulong. Uh, tayo po ay dito sa nanggaling sa Navotas. Uh, dadayo pa tayo ng Divisoria. Ah, Divisoria sa Valenzuela. Kasama ko ang aking mga uh, piloto.
Ang pilot.
Uh, andito ang aming uh, magbiyanan. Alright mga boys, ito ay si uh, ayaw ko ba't siya tinatawag na manok. <laughs> Ah, shout out manok.
Shout out, boss.
Alright, at ang aming panyero, panyerong Akir, ang nag ang nag uh, uh, nag birthday nung uh, nakarang araw.
Shout out sa inyo lahat.
Happy birthday. Oh, belated happy birthday mga Akir.
Thank you, thank you.
<laughs> Ah, hindi ako nakapunta, medyo masama ang pakiramdam ko. Ah, sa dalawang linggo tayong uh, uh, sinisipon mga kabos, kaya kung ako na may pupunta, hindi rin naman tayo makakanta. <laughs> Alright mga kabos, sayang nga at hindi tayo uh, nakapasyal sa kanilang tahanan. Uh, sana napuntahan natin.
Marami pa naman araw eh.
Uh, hindi naman sa inom, hindi naman tayo umiinom talaga.
Bayan tayo, bayan. Ha? Bayan. Hindi, sa ano tayo?
Saan?
Sa...
Uh, kung yung ano natin, yung tayong dati.
Doon tayo sa Obando eh.
Malabon.
Oo, oh, Obando tayo.
Mm.
Oo, oo. Oh, Sige, bayan.
Bayan nga tayo, tapos.
Oo, oo. Lalabas tayo ron sa Obando, tapos kakanan tayo pag ano. Pag ano natin ron sa Arkong Bato.
Ah, kaibigan, tayo po ay nandito na sa tulay, tulay ng uh, Malabon.
Ito po yung river ng Malabon mga kabos.
Sikip na ng gilid ito.
Ah, ito po yung uh, kanilang talipapa, talipapa ng Malabon. Sa mga gusto nga kamura ng uh, pamilihan ng mga isda, ah, dito tayo sa labas. So doon sa loob, medyo may kamahalan mga kabos. Dito sa labas, medyo mura lang ang mga bilihin. Ito po ang bayan ng Malabon. Tayo po galing ng uh, Navotas. Ah, bali dalawang bayan ng ating lalakbayin mga kabos. Tayo pa Valenzuela, Valenzuela, Valenzuela City. Mga kabos, ngayon po ay Saturday, kaya uh, dito sa Malabon medyo wala gaanong traffic.
Sino yun?
B R T.
A R?
B R T Engineering. B R T Engineering.
Ito.
Ay, ito!
Yun nga.
Ah, okay mga kabos.
Atras.
Ah, nakarating na kami. Andito na kami sa Valenzuela.
Atras, atras, atras. Atras. Okay. Atras. Okay. Okay. Go. Atras.
Uh, ay mga kabos. Ah, andito na yung aming uh, uh, pinaparikap.
Sa atin yata yun. Di ba atin ba, boss?
Alin?
Wala naman ang bukas din. Ha?
Mang makakira. Ah, ito na po ang paggawaan ng uh, rekapan po mga kabos ng uh, Valenzuela.
One. One. Thank you, ha. Abot kaya yung mga limang taon?
Depende pag hindi gamitin, aabot. <laughs>
Nasa garahe lang.
Alright mga kabos, sa mga gustong magpa-recap dito mga kabos, napakagandang mag-recap dito. Matibay. Pag uh, uh, hindi magandang uh, gulong ay pa-recap mo, i-reject nila. Kaya siguradong uh, maayos ang pagre-recap nila dito sa kanila Kapan, dito sa Valenzuela mga kabos.
Bakit?
Ay, buksan mo na yung likod. <laughs> Ay, salamat at uh, tayo ay ipapalo ni boss. Ano pangalan niyo, boss?
Papaluin tayo.
<laughs> Oh, ay naka nakatatlong vlog na ako dito sa inyo, boss eh. Alright. Tapos na mga kabos, kami ay pauwi na. Alright mga kabos, uh, kami ay nakarating na. Andito na kami sa aming garahe. Alright mga kabos, ah, itong uh, pinagawa naming uh, gulong ang aming pinaparkap ay uh, dadalhin ko muna sa bahay. Ito ay pang-reserba ko lang mga kabos. Dahil mahirap yung uh, pagka-orasan na, saka pa tayo maghahanap ng uh, uh, pampalit na gulong. Kaya tayo po ay nag-i-stock na ng uh, gulong. Mga kabos, nandito na tayo sa aking bodega. Andito na yung dalawang gulong at yung dalawa andito na sa kabilang side. Alright mga kabos, hanggang dito na lang ang aking uh, video. Hanggang sa muli. Ito ang inyong panyerong boss. Uh, maraming salamat pala kay Mang Akir at uh, hinatid niya rito yung uh, apat na gulong. At uh, belated happy birthday Mang Akir. Alright, hanggang sa sunod. Ito ang inyong panyerong boss. Ingat kayo lagi. Alright.